Kung solid na follower ka at kung malapit ka dito sa area ko, sagot ko na pa merienda mo. Ang merienda lang to ha. Oh, unahan mo na. Kung malayo ka, wag na. Mapapagod ka. Ha? Unahan lang. Ayan na mga guys, oh. Ayan. Dito lang, napakalapit lang. Kung malapit ka na, unahan mo na. Kung taga dito ka at solid na follower ka, unahan mo na ha. Yan guys. Hillsview Royale Phase 1, Gate 2. Let's go! Diyan lang oh. Sa motor na yan. Diyan ko lang ilalapag. Unahan mo na.
Tubig pa naman sa likod. Buti nga po, hindi tinamaan yung salamin. Ay.
Hillsview Royale Phase 1, Gate 2. Let's go. Yeah, we had a winner! <laughs> Basta idol. Ah, nakatuto ka ha. Okay, shout out tayo idol, shout out.
Shoutout po sa mama ko po, yun lang po.
Okay, thank you, thank you.
Thank you.
God bless, God bless, God bless. So si Idol yung ang panalo sa ating money hunt. Okay, thank you, thank you, thank you.